Sagutin lang po natin itong statement na ito na itong si Harry Roque. Saan kaya siya nagtatago ngayon? Sigurado tayo, mahirap ang buhay ng isang pugante. Mahirap ang buhay ng isang uh, tumatakas sa batas. Hirap yan. Sigurado tayo dyan. At sigurado ngayon ay hirap ng makatulog. Nako ay baka, hindi naman, naman natin hinihingi ano ho, pero nako baka isang araw mabalitaan na lang natin na inatake na sa puso <laughs> itong isang ito. Yung pakiramdam kasi na wala kang kalayaan dahil ginusto mo yan, deserve mo yan, pinagbabayaran mo ang mga kasalanan mo. Ang hirap, napakahirap talaga. Tapos ganito pa ang mga pahayag mo na gusto mong idamay sa sinasabi mong hirap ng buhay at hirap ng kalagayan ang mga kababayan natin. Nako, malabo yan. Dahil sa ngayon, kumikilos ang pamahalaan para tulungan ang mga kababayan natin um, na, na kahit papano makalagpas, makaalpas man lang sa hirap, sa sinasabi niyong hirap. Kaya po napakaraming programa ang ating gobyerno para tulungan ang mga kababayan natin. So yung sinasabing hirap na itong si Harry Roque, kayo ang nahihirapan. Kayong mga alipores ni Digong, dahil bakit nga ba kayo nahihirapan? Yung hirap ng kalooban kasi na na uh, bumabalik na sa inyo, yung kinukonsensya na kayo, inuusig na kayo ng mga pinaggagawa niyo. Tapos eto kayo, nagtatago, todo tanggi pa rin, at ibinabato sa iba ang mga kabulastugan at kademonyohan niyo. Masama yan. Ito yung sinabi ni Mister Harry Roque. Bigyan lang natin ng konting reaction.
Talaga namang ito ay isang taon ng pagsubok. Pagsubok sa politika, pagsubok sa personal na buhay dahil sa politika, at siyempre pagsubok sa ating bayan dahil naging napakahirap ng buhay. Walang laman ng balita ngayon yung pagpirma ni
Napakahirap daw ng buhay ngayon. <laughs> Hindi. Mali. Mali na sabihin na napakahirap ng buhay ngayon. Sa paligid ko halimbawa, halos lahat ay maayos ang pamumuhay. Naku, dito sa amin, ano, yung mga walang hanap buhay, binibigyan talaga ng kabuhayan ng ating gobyerno. Ha? May mga programa, alam niyo na yan. Kaya dito sa amin, may mga balik probinsya na, na program, ibig sabihin, bibigyan ng kabuhayan. At lahat talaga dito may kabuhayan. Lahat talaga dito, hindi mo sasabihin na naghihirap.
Ito kasi ay nasasabi ko dahil syempre, bago pa man tayo lumuwas ng Maynila nung mas bata pa tayo, iba yung buhay. Pero ngayon, mas maayos at matiwasay na po ang pamumuhay ng maraming kababayan natin. Kayo, Mister Harry Roque, ang mukhang hirap na hirap ngayon. So, yan, yan po kasi ang nararamdaman nyo at syempre, ayaw nyo na solohin yung kasablagan or yung uh, kamalasan, yung karma na nangyayari sa inyo ngayon. Gusto nyo idamay ang buong sambayanan sa inyong kabu- sa inyong hirap na dinaranas ngayon. Hindi po, huwag nyo pong idamay ang ating mga kababayan. Sa inyo lang yan. Deserve nyo yan dahil sa mga kagaguhan at kabulastugan nyo sa ating bansa. Good luck!